Ayun po, tayo po ay, yun nga, yung ulan, napakalaking tulong. Basta, kumbaga ang panahon po sa atin ay malaking tulong. Oh. Basta gagawa lang natin siya ng paraan para kung paano natin siya gagamitin. Oh. Yan, katulad ho nito, yung ating inaanong water sprayer. Yan, hindi na ho natin magagamit muna ngayon habang may ulan. Oh, di makakatipid na po tayo. Yan, oh. Thank you Lord. Tapos po, ito naman yung mga panibagong singkang po natin. Oh, update ko na rin po kayo. Habang tayo'y diretso na rin harvest ng patola. Oh. Yan na po yung ating mga singkang. Oh. Yan, ganyan na po. Yan na po ang ating pasunod. Ang tawag po namin ay pasunod. Hindi sa ganyang ganap. Doon tayo mag-umpisa para harvest na natin yun. Sayang yung isa, hindi ko napunaw. Ang laki po, gabis bulbat. Aray, kukuhain na natin to. Ay, yung isa, oh. Nakaw. Magiging kwento ka na laang. Ikaw ay malaki. Baka po hindi na ari-ari. Pero malambot pa. Ay, palagay ko naman ari. Ano kaya? Baka walang bumili na rin. Gabis bulbat. Bayain na din yan. Ano po? Oh. Pwede na ari din eh. Ay, di yun na lang pong mga kaamaman ng ating harvest. Kukuha lang tayo ng lalagyanan po. Yan, ari oh. Pwede pa ari. Yan. Oh. Naay pa to, tatlo. Kita po baga. Minsan pa ulan bumuhos na wag nang tumila pa. Hatid mo may bagyo, dalangin ito ng puso ko. Nagliliyab damdamin ko'y sumisigaw. Damdamin ko'y umaapaw sa tuwa.
Kapag umuulan, pagkapiling ka. La la la, la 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 la. Ang mga hangin at mga bulaklak. Minsan kaulan bumuhos na. Ang laki naman masyado na rin ay. Kwento ka na rin lang. Hindi, pwede pa yan. Huwag nang tumila pa. Hatid mo may bagyo at dalangin ito ng puso ko. Ay, sa puwari. Masyadong malaki ng iba. Paminhi. Nagliliyab damdamin ko'y humihiyaw. Ayos, panalo. Ito po naman may mga backup na dito sa likod na ano, na kanal. Oh. Para hindi siya pasukin. Tapos may backup din po yun sa kabila para sa patapon po naman. Singkang po uli, oh. At kataho ay pinagbigyan sa singkang, oh. Ari po lahat ay singkang. Yang side diyan. Ari po naman ay pechay, oh. Yan, nagpaano na rin tayo ng pechay, oh. Yan, yung ating mga pechay. Ang ganda na, ang karbo na, oh. Oh. Pwede na po yan. Oh. Yan, yan, namimir din na, oh. Focus lang ho natin, oh. Yan, ang biglang gara ang ano ay. Biglang karbo ang halaman pagka umulan, oh. Yan. Neutralize pa po ngayon, oh. Ay, pero pag yan ay isang lingguhan ng ulan, ay Diyos ko po na naman patatawarin. Ang hihiling naman natin init. Gagawin ko naman di puro bangbang. Tapos, diretso na rin ho tayo dito sa ampalaya natin. Oh, <laughs> tingnan mo. Ayos ah. Oh, ay, napaka... Ay, meron na, oh. Hindi pa nasagad sa taas. Oh, yun. Oh. Meron na, oh. Baka pinaglalapitan lang, oh. Iya. Umulan-ulan ay, oh. Yan, oh. Meron na. Tinatanggal ko na hanggang na rin. Ito'y laki ng isa, oh. Parang pwede na pang ulamin yun na, ah. Kaya po ba mag-uulam yun, oh. Puntahan natin.
Oh. Ay, pwede na. Oh. Malaki na ah. Ano po? Kataba. Oh. Yan oh. Pwede na rin. Palang kukuhain na. Haharbisin na po natin. Oh. Taba, punggok. Pugpog na pugpog. Ah, ah. Yung pa isa, oh. Maliit-liit pa naman. Oh. Pwede na, ano, lalagyan ng itlog. Sarap. Yan na po ang ganap. Nung umulan, ay talagang buhay na buhay. Nakadalawa na naman tayo. Itong isa naman, madilaw na oh. Dalian din yung ano, ay, fruit fly ay. Oh. Gawa ho ito ng fruit fly. May nakita pa ba akong malaki din eh? Nasaan na yun? Nagtago pa ata. Ang ampalaya po ayaw na ayaw din na matutubigan. Yun, isa ang laki oh. Yun oh. Pwede na rin. Tatlong piraso. Sa baba pa lang po ito. Oh. Yan po na may diretso na lahat. Oh. May mga pakabaga na yan. Maiipanhik na rin po natin yung iba. Oh. Yan. Ayan po, ito na po ang ganap dito. Oh. Sa ating taniman. Ay paano po? Ako po'y nagpapasalamat po uli sa inyo. Oh. Yan, ito yung mga harvest natin. Patola, tapos ay ari, nakadali pa tayo na rin ating anong tawag din? Ampalaya. Oh, yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.